Guys, so, nandito kasi yung mga damit namin, ano, nagmamain si, nag, ah, ano, kay mama itong bag, nagkuha lang siya ng lipstick. So, eto, gan- ganito kadami guys, ang mga parcel ni mama na dumadating na bago tapos binebenta niya. Doon kami, naka, doon nakakakita si mama ng mano, ma, madaming pera kasi madaming nagmamine sa kanila, sa kanya. Kaya sab, kaya kapag may nakita kayong may nagpost na kikay, yun, yun yung mama ko na napang nasa beach siya na nakaganito at may tattoo siya dito sa legs. Yun. Tapos yun yung pindutin nyo. Makikita nyo puro post yung mga ano nun. Mga puro post yung kanyang account. Ah, okay. So, ganito lang daw gawin ko, guys. Ganito. Titikupin. Dapat ma maano lang, maliit lang butas na. Tapos, yeah. Tapos, dapat yupi. Tapos, ilalagay ko na sa lalagyan. Malamang, kaysa ilagay ko sa basurahan. <laughs> So, yan. Let's go. Wait lang. Tayo na. Ay, mas maganda. Hindi nyo naman makikita. Dapat kita nyo ba? Ganito. Yan. Dito ko. Eto, makikita nyo naman eh. Lang nga. Makikita, makikita ba ko? Makikita, nakikita nyo na. Sa baba natin ilagay. Eto na, dumating na yung parcel, yung binili ni Mama sa Shopee. Yung maleta. Amin daw yung black. Tapos kila Mama yung white. Ewan ba namin kung kanino yung black o white. Kasi pinag-iisipan ni Mama. Di kasi alam ni Mama kung kanino talaga yung white o black. Yan. So, let's go. Try. Gawin na natin. And, yan. Lang baka malaglag. Dito na lang. At hindi nyo na makita. Yan. So, ready na tayo. Saan ba pwede ipatong kayo? Hirap nyo ipatong. Hmm, ayun. Ay.
Tingnan naman ako nakikita. Yan. Ay guys, nakakainis. Mahirap talaga kapag ganito yung buhay. Mahirap. Yan. Nandito guys, nandito yung ginagawa. So, yan. Dito pa. Para meron kayo, para, ano, para po kami yumaman, para po kami big, ano, yumaman. Ito po yung ginagawa ni Mama. Di, na, ang dami talaga bumibili kay Mama. Kaya, sinasabi ko sa inyo, bumi, ano na kayo, punta kayo sa Kikay, yun yung account niya. Tapos may makikita kayo doon na ano, na, na may tattoo dito. Dito lang, dito. Tapos nakaganon at may tattoo sa tiyan. May chat, may tattoo si tiyan yung mama ko. Dito na lang natin ilagay yung ilag, yung natap, tapos na. Yan. So, paalis kasi sila. Kaya ako mo, si mama dapat gagawa nito. Kaya ako muna gagawa. Kasi paalis sila. May pipick upin daw. Ewan ko. Oh, Yuri. Ewan ko kung ano yung pipick upin nila. Ano kaya yun? Ang akala ko nga'y baka nga'y wig yun. Grabe. Naiinis talaga ako. Eh basta. Dali kayo guys. Hmm, saan ko ba pwede kayo ipatong ng... Hmm, ano kaya pwede guys? Ano pwede guys? Pwede kaya ano? Ano pwede? Ano pwede? Ganito na lang. Kasi ano pwede ba? Naiinis talaga ako. Pinagtripan ba ganun? Ay, nalaglag. Ano yun? Irene light.
Bago. Guys, bago kaso walang paano natin. Kailangan talaga may ano guys eh. Mm. Ato. Hindi naman maalikabok eh. Yan. Yan kayo. Yan. So, yeah. Ba't yung gamit ko? So guys, eto kasi, diba nga, nung February, yung ano, yung, ewan ko kung kailan nga, ewan ko. Kasi, meron daw nakrisa, na ano, yung, diba nga, may kaaway yung kuya ko nun. Si Kuya Bilog, yung, tinuturing ko lang siya kuya, pero pinsan ko siya. So, ano, nakikipag-away siya no. Nakita ko yung video kasi may nag-post. Viral na yung pinsan ko dahil ang daming nanood dun. At grabe. At ano guys, kapag nakita nyo yun, na dun, naiinis ako dun sa nakapalda at kilala ko nung, kay ano, ewan ko kung saan yung, ewan ko kung ano pangalan ng, ano nun, ng teacher na, at ewan ko kung saan yung room nun. At pero, lagi ko nakikita sa ibabang school. At grade five pati yun, no? At yung kaklase ko, nakasali sa away. Paano ba ga naman? Pin, hindi naman kasali sa away yung kaklase ko. Kasi nandun siya. Ang pangalan niya, lalaki siya, Kalib. Malamang babae. Si, ano, nakisali siya na hindi naman talaga siya kasali. Nanuntok din daw yun kay Kuya Bilog. Kasali ang pukin, puta. Eh, wag nang anuhin niya na. Nakikisali talaga. At sa mga bata, wag nyo ga, ano ha, wag nyo, wag nyo gagayahin yung sinasabi ko ha. Ano kasi, gra, ay, one hundred twenty na lang guys, nakasulat. one hundred twenty, yung iba nga, one hundred twenty. twenty yan, one hundred twenty oh. Wait lang nga. one hundred twenty. Pero ewan ko kung ano ba talaga presyo, presyo nito. Yung pa naman yung pinakamatalino na ano, na classmate namin at magaling sa math. Yung pa naman. Tapos gaganunin niya yung pinsan ko. Pakikisali siya sa away. Bakit? Sila, bakit nag-aagawan ba? Bakit? Sila ba yung may... Wait nga.
Bakit? Sila ba may... Bak- wait lang nga, ano nga sasabi ko? Bakit? Sila ba nagpapakain kay Kuya Bilog? Para ganun-ganunan? Sila ba, nang, sila ba nagpalaki kay Kuya Bilog? Sila ba nag-alaga kay Kuya Bilog simula ng bata sila? Hmm. Tapos may nanjudge eh, sa pinsan ko pa. May nanjudge. Si Angel, kaklase ng best friends ko. Grabe. Makapanglaat, oo, maputi siya. Espasol nga lang. Maputi, pero espasol. Maputi siya, pero parang ang sarap tawagin ng espasol si Angel na yon. Nakaklase ni Donna. At alam mo, pinractice ko to eh. Pinractice ko yung sasabihin ko. Eto, sabihin ko, wait lang, oh my God! Mag-a-acting ako ah. Wait lang, wa, ay, sira. <laughs> Nilalagyanan. Eto. One, two, three, go. Pwedeng magtanong, sasabihin ni Angel, ano yun? Sabi, sabi ko, ba't niya ginajudge yung pinsan, yung pinsan ko? Ba't inaano, inaano ba nila kayo? Wala naman kayong karapatan saktan siya. Bakit? Kayo ba nagpapakain? Kayo ba nag-aalaga dyan simula ng bata pa siya? Oh! Tapos sasabihin niya, practice ko lang to ha. Kung ano sinasabi niya ganito. Hindi. Bakit? Kami ba- hindi. Wait lang, nalilito ako. Hindi. Hindi kami nagpapakain dyan at di kami nagpaala, nag-al, nag-alaga dyan. Bakit? Kami ba yung mga magulang nan? Tapos sasabi ko, hindi. Hindi. Bakit? Kayo, wait lang. Hindi. Bakit? Hindi naman kayo magulang, diba? Oo. Espasol. Tapos sasabihin ng Angel, wow, kung grabe makaspasol, ikaw nga. Ewan ko kung ano kulay mo, maputi ka, tapos may kapag-itim ka. Wow, kung makapag-itim, kita mo to. Ang puti nito. Subukan mo ako tawagin. Tapos kapag ka nasaktan niya ako, tinulak niya akong pagano, at natumba ko, sasampalin ko din, sasampalin ko siya. At kapag susubo, sinubok, kapag gumanito siya, sasabihin ni, sasabihin ko, sige, subukan mo. Subukan mo akong sampalin at ak, ano nga yun? Ga- gaganon siya. Tapos sasabi, sige, subukan mo. Subukan mo sampalin. Kung di, babalik ulit sa itong sampal ko. Ano, gusto mo ulit? Kapag sinabi niya, ah, ayaw ko na.
Ayaw mo din pala eh. Ako, ayaw mo din pala eh. Gusto mo bumalik sa ito? Ha? Ganon. Ganon. Ganon na ganon na ganon. So, maubos na yung timer. Kaya, bye! See you tomorrow. Gabi na din kasi. Kaya kapag kapag uwi na, pag uwi ko ng umaga. Umaga baga. Ng tanghali. Dadalhin ko mamaya ng, eh, mamaya hapon. Dadalhin ko mamaya ng tanghali yung aking phone at magpapaload ako. Tapos, tsaka ko na lang, mag, dun ko i-edit kung ano. Basta. Grabe. Huy, kultok. Ay, nga. Hingi ako ng ten pesos bukas kay mama para makapag-load ako. Hindi ko sasabihin sa inyo kung baka ma... Ay, kapag sinabi ko sa'yo, eh, baka maparating sa akin. Hoy, sino naman re-reveal sa akin ng GCash? F B ten. Ano sabi ko? Bye! <laughs> See you tomorrow. Bukas ko na lang ka, bukas na lang ako mag-vlog ng mga hapon, tsaka ako na lang kapag ka, pag uwi ko yung ano, kapag nasa bahay na ako tapos papunta na ka, ano, tsaka na lang ako mag-vlog. Bye! See you tomorrow. Love you. And kapag hindi pa kayo naka, ano, naka, ano dyan, naka subscribe, subscribe na. And eto guys, eto guys yung aking account. Follow nyo to guys ha. Yan ang sabi ko sa'yo, follow nyo to. Follow nyo yan, yung account na yan. Kasi tinuturo ko.